Anong natutunan nyo sa school?
Siguro
Depende kasi sa school yan eh, yung dawi silang magturo.
Pangalan?
Ako po si Jo.
Jo? Anong natutunan mo sa school? Um, okay, ah, scholar ka.
Apo.
Bakit?
Kasi po ano eh.
May question lang ako, kuya.
Ano yung question? Patunayan mong totoo. Hello mga ate, anong pangalan nyo?
Ira po.
Jessica.
Jess?
Jessica.
Jessica. Kulang ng, kulang ng I.
Jessica.
Ah, ano? Fatima?
Opo.
Okay. Ah, anong natutunan nyo sa school na napapakinabangan nyo? O sa tingin nyo maganda talagang naituro o naaaral na natutunan?
Siguro po yung mga return demonstration namin sa school since nursing student po kami. Marami po kaming mga skills na natutunan ngayon. Ayun.
Ano yun? Return demonstration?
Ano po yun, yung mga, kapag po ano, mag-duty kami, kailangan muna naming mag, uh, mag-return demonstration.
Isa nursing students, ang mga bituin sa dilim.
Ah, so nagkakaroon ka ng mas malaking ideya sa totoong experience na mangyayari.
Yes po. Yes.
Okay.
Siguro sa akin yung ano, parang quality, yung pinaka knowledge na natututunan mo sa university. Yung parang ano kasi eh, depende kasi sa school yan eh, yung dawi silang magturo, ganun. Pag nag- <laughs> Hindi naman.
Di ka naman galit, ate.
Ano, kasi pag, nag, pag nagtuturo sila talaga may matututunan ka. Kasi sa iba, oo, strict talaga.
Strict talaga.
Anong year na kayo?
Third year po.
Dahil sa sagot nyo, oh,
Ay!
Thank you po. <laughs> Ano pong channel
pang
Thank you, may pangbaon na kami, guys.
niyo? Thank you. Shout out po kay ano, Francine Enapeña tsaka kay Carmelo Lopez. Kay Mason.
Shout out po sa ano, teacher namin sa thesis. Sana po ipasa niya kami.
Kay ano, Doc, ano, kay Doc J J.
Kay Doc J J, the best ka po. <laughs>
<laughs>
the best. <laughs> Okay, okay. Thank you. Hi ate, anong pangalan?
Ako po si Jo.
Jo?
Jo.
Jo? Anong school yan?
N U Fairview po.
Ah, okay, okay. Oh, ito ang tanong ko. Ah, anong natutunan mo sa school?
Siguro po yung importance ng self-improvement. Kasi 'di ba sa school, hindi lang naman nila tayo tinuturuan about academic concept. Tinuturuan din nila tayo about, I mean, dahil sa mga academic concept na yon, parang nagkakaroon tayo ng sense of self-growth. So, ayun po, self-growth. Kasi maraming ranges yung self-growth eh. Hindi, ano, it includes, ano, integrity, ganon, such concepts po.
Mhm. Sobrang sangayon ako dyan. Pero teka, pakihawak mo.
Sige.
Hala.
Ah, sa'yo na lang.
Thank you po. <laughs> Really, real.
Okay. Hindi ako updated sa mga school ngayon eh. Um, okay, ah, scholar ka.
Apo.
Bakit?
Kasi po ano eh, ang re-
Ano?
<laughs> hindi, yung requirements po kasi para sa scholarship ng sa N U for senior high school para sa mga incoming grade eleven is dapat line of nine lahat ng grades mo from quarter one to quarter four nung grade nung high ay nung grade ten mo po. So ayun.
Okay. Okay, ang galing, ang galing mo sumagot. Bilib ako sa'yo. <laughs> Appear tayo dyan.
Salamat. Thank you.
A few moments later.
Ay, kuya, pakilala ko po pala si Ken, Vice President namin. Ito naman si Sam, secretary namin. Ito si Cedric. Ano lang. Ano lang.
Dancer po ng N U po.
Kunin ko lang.
May question lang ako, kuya. Ano na, naka, ano yung um bakit ka na-inspire mag ano, content creator?
Wala, wala lang. Trip-trip lang. Bored. Bored ako. Hindi. Ah, ikaw. Anong natutunan mo sa school? Anong mahalagang natutunan mo sa school?
<laughs> Ano, honestly, I'm very unprepared. Hala, unprepared.
Matulog. Ano?
Ano po, perseverance. Like, kailangan go lang ng go. Kasi like, oppor- opportunities won't come to you. You have to go to them po. Like, sure, meron pong ano, meron pong mag-o-open ng door, like, eto na, go na. Ikaw lang, yung ikaw na po talaga kasi yung may ob- obligation na kung gagawin mo ba or like, tutuloy mo ba yung opportunity na yun.
Persevere ka.
Yun lang po.
Natutuwa ako sa sagot niyong grupo kayo ah. Si, si Chloe.
Kanina niya pa po.
Sabi magtanong din daw ako. Yung ano, ano tanong mo, kuya? Ano, siguro, hindi nga siya connected sa school. Yung katulad po nito, yung socializing. Yung paano ka mag-a-adjust sa iba't ibang klase ng ugali ng tao. Yun, yun lang yung nasa isip ko eh. <laughs>
Mahalagang skill yan eh. Gusto ko yung sagot mo.
Hala!
Siya na magre-review.
Thank you po!
Ang sakit, kuya!
Yung nagtanong.
Ako, ako maganda. Teka, hati kayo.
Um, actually po, uh, taong bahay po kasi ako. So basically, um, wala po akong masyadong alam about sa surroundings. Then, Sa school po, madami po akong natututunan. Actually, nalalaman ko po na nagkakaroon din po ako ng ah, friendships and also po natututo po ako paano makipag-usap po sa mga tao. Since um, taong bahay, taong, taong bahay nga po ako, so wala pong alam sa labas. Pero sa school ko lang po natututunan po lahat ng experiences po sa buhay po.
Very demure. Very mindful.
Very demure, very mindful.
Ah, ikaw, may naisip.
Ano yung question?
Patunayan mong totoo yung string theory.
Alan? String theory?
Hindi, joke lang. Ganun din, ganun.
Ganun rin po.
Oo, kung anong natutunan mo sa...
What makes you...
Ah, yung natutunan ko talaga, mag-adjust sa, sa mga tao na nakakasalamuha ko. Kasi nasanay kami sa environment namin na sa school na lahat kilala namin. So, sa campus na to, ah, wala akong kilala masyado. So, bilang lang talaga. S- Classroom kasi namin, hindi masyado nakipag-socialize yung mga tao sa akin. So, lahat sila iniisa-isa ko nga kanina sa classroom or tsaka last time, yesterday lang. And then, natutuwa naman ako kasi, kasi may naki- nakikilala ko iba. And then, at least, pag pumapasok ako, meron, meron akong kakilala doon sa school na yun.
Nakaka-start nga lang pala ng...
Ah, ka-start.
Kaka-start lang ba?
Second week na.
Pangpamasahe na to.
Thank you po. Subscribe po kayo kay Kuya Lando po.
Mag-subscribe ka na para masaya. Huwag kang mangamba.
Shoutout po sa mami ko tsaka sa daddy ko. Ah, nag-aaral po mabuti.
Another concept na na-realize ko lang na hindi tinuturo sa school pero matututunan mo as a person, as a student yourself. Yun yung concept ng sacrifice. Kasi sacrifice, kasi bilang estudyante, ano, simula nursery ka pa lang, nagsasacrifice ka na. Anong sinasacrifice mo? Yung time mo.
Anong payo nyo sa mga students ngayon?
Yung pagiging mabuting bata, yung kasi karamihan na po kasi nagiging parang nagiging wild na eh. Sinasama namin sa lesson yung mga kabutihang asal, paggamit ng po at opo, yan, paggalang sa matatanda. Yun, yun number one. Laging kasama sa lesson.
Kayo po, ma'am.
Ako din po, more on behavior po talaga. Kasi po, in terms of academics kasi, madali po kasi talagang ano yun, madali naman siyang ituro. Hindi naman sa pagmamayabang din. As well, kasi equip naman tayo, lalo na po ngayon kapag na-revise nyo, I, I mean, na-visit nyo po yung curriculum, maganda talaga yung focus. Kaya lang, ang nagiging challenges po kasi namin, yung behavior, kasi nakukuha ng pagsasaway yung pag-aaral. Sana na natututunan sa loob ng classroom, ganyan. Kaya po, kung kung sa ma, ano, pinakamagandang asa, pinakamagandang aral lang naman na kung para sa amin, dapat the best na maturo, yun po, sana yung behavior. Pero kasi ako po talaga, I believe na yung behavior talaga, nagsisimula talaga sa bahay. Siyempre, yung mga attitude po kasi, nagmamanifest po kasi yan eh. Kung, kung ano sila sa bahay, kung ano po, di ba, lumalabas talaga siya eh.
Maraming salamat po mga teachers at dun sa mga estudyante. So, yun. O ayun na nga. Pwede din kayong sumali kahit nasaan kayo, pwedeng manalo ng three thousand pesos. Kung paano, eh panoorin nyo dun sa episode five. Kung tapos na yan, pwede pa rin sumali sa ibang topic. Pasok lang kayo sa channel ko. Good luck!